Yung napakalalim ng sinugod mo. Hanggang baywang. Hanggang dibdib.
Para mga patay na, oh. Ay, ayaw tumingin kay Crisostomo. Ay, tulog na talaga. Ang malikot na utak, Batino. Ay, tingin. Ay, nakong bata ako. Cortex. S. Okay, kulanting. Kulanting. Caster. Caster. Ay, tulog na. Cunanan. Cunanan. Caster. Iyo. Cunanan. Ay, ayaw, tulog na. Chef. Tingin na, chef. Cunanan. Ayan, nagising si Cunanan.
Makakatulog na.
Ate Asiron, tatago ka pa. Ate Asiron.
Pwede ka na maganda.
Pwede. Oh, kwadra.
Wala kayong pera kaming painumin.
Wala nga akong pera eh. Nangutang lang ako. Kwadra. Tulog na si Kwadra. Sino Ray? Sino Ray? Sino Ray? You identify yourself.
Cambia.
Kabya. Tingin ka dito. Ayaw mo makita sarili mo.
Sino daw siya si Cambia?
Okay, tulog na.
Kaya pa naman tubig.
Humihingi nga ako sa'yo, tinabla mo ako.
Naku, tinaptabla na pala yun.
Andiyan kayo.